Punta ako ng Saint Therese. Sa may Terminal three. Bagay, di naman ako nagmamadali. Bahala na si Batman. Siyempre, andito na ako sa Pasig. Dumaan ako kay The Victor. Ah, maluwag dito, wala namamasyal. Ay, init! Alis kasi ng tanghali eh. You know, sa mga kaibigan ko pala, Ayala Chill Riders. Musta? G T V, ano nangyari sa'yo? Tsaka dun sa mga bago kong tropa. Hello! Mang klase, sarado si Victor ngayon. Hey bro, sarado ka. Diba, inikutan lang kita. Lakad pa ako eh. Susunod na tayo magbanding. Yup. Malayo-layo pa. Ang lamig, no? Woo! Promise. Lahat ng mga pumapadyak sa labas ngayon. Ganitong oras, sobrang init. Ang lakas nyo. Woo! Hirap talaga ng ano, malakas lang lumamon eh. Mahina sa ahon. Dito na ako sa may ah, market market. Alright. Ha. Eh, pagasolina muna ako dito. Joke lang. Ha. Ito, makapita sa isang motor dito. Para di nakapagod pumadyak. Medyo nag-overheat na ako. Overheat sa init. Pero chill pa rin. Florence Way. <sighs> Yeah, bike pa more. Sarap ba? Okay naman. Kaya pa, kaya pa. Ah, hindi rin biro dito ah. Yung mga simpleng ahon dito, lalo na pag mainit, nakapagod. Buti na lang may mga puno-puno pa dito. Woo! Ulan pa yata. Good luck. Bonifacio Heights, Lawton Avenue four, Bonifacio, Taguig.
Slow down. N A I A X, five hundred meters ahead. Pero hindi, liliko ako ng kanan. Saint Therese ako eh. Newport. Tayo sa Newport. Kasi maano ko. Diba? Dito tayo sa Newport. Ah, lapit na. Huh. Kapagod. Tipid. Liko na ako. Punta tayo kay Lola. Lola Mona. Hello, Saint Therese. Alright, dito na ako. Papunta kay Lola. Oh, Lola dear. There it goes. Oh, yan si Lola. Dito na ako, La. Okay na, balik Cainta na ako. Punta na ako kay Lola. Punta na lang, nakabike. Pero yung pag-uwi, ah, ako mainit. Good luck to me. Bye, Saint Therese. Bye, Lola Mona. Okay. Okay na ng mukha. Ang init. Hi, Aura. You're such. Ah, tindi ni Manong kahit mainit, oh.
Buti na lang may lilim. Ah. Sabi ni Kuya, hindi ko naintindihan. English speaking eh. Anyway. Ah. Okay. Pag nasa C five kayo, pabalik ng Pasig, huwag kayong dadaan ng service road. Ah, off-road eh. Oh? Ayan oh. Ayan oh, off-road. Di ba? Kainis. Well, yung tipong pag nagbabike ka, di mo naman kailangan maging super bilis. Depende na lang kung yun talaga yung pacing mo. Eh kung ang pacing mo mabagal, so no choice. Okay lang magmabagal. At least safe. Sir. Okay si sir, kasalubong ko, sipag. Food Panda. Saludo ko sa inyo mga sir. Woo! Salute. Ah, ako salot. Joke lang. Woo! You know? Oh, you're so fast, guys. Ay, naka. Ang saya-saya. This is freedom. Diba? Gusto mong paluwagin yung iniisip mo, magbike ka. Sarili mo yung mundo mo, magbike ka. Solo ride. Depende sa'yo kung gusto mo ng kagrupo. Pwede naman. Ay, nako. Ako, gusto ko sana mag long ride talaga eh. Kaya lang baka malayo. Diba? Di na natuto eh, no? Alright. Dito na naman ako kay paring Victor. Ay, paring Victor! Ba, ang ganda ng tulay. Pogi di si Victor, nakatalikod lang.
Continue on Bridgetown Boulevard for eight hundred meters.
Okay. Promise.
Malaki ka pa daw kay Statue of Liberty. Nakapatong lang si Statue of Liberty sa building. Alright. Okay, so alright. Dito na ulit ako sa Carville. Whew. Salamat kay Lord. Maayos yung biyahe. Di nga lang nakapag-Cavite. Init eh. Madami naman next time eh. Okay. Bye. Whew. Oh. Kabila, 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 kabila. Dito tayo, pwede tayo dito. Excited ka? Ka-excited? Grabe ka. <laughs> Oo.
Excited masyado.
Excited ka? Five, five.